<laughs> Putang ina mo, mukha ko yun. <laughs> Gago ka. Charararat. Pangit. <laughs> Aray! Ayoko na. Hindi ka na pangit. Hindi ka na pangit. <laughs> Dahil mo pa yung mukha ko, ah. Hindi ka na nga pangit. Baba ka na dun. <laughs> Isa! Ayoko na nga. Kinalmot mo yung mukha ko. Ang harot mo. <laughs> Baba ka na dun. Charararat! <laughs> Pangit! Gagalit ka. Sabay yung kang pangit. <laughs> Aray, isa. Pag bumaon yung ipin mo, loko ka. <laughs> Tama na, ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Pangit! <laughs> Pangit ka. <laughs> Hindi na, hindi ka na pangit. Hindi ka na pangit. Hindi ka na nga pangit. <laughs> Hindi na! Eh, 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 sobra naman, sobra naman. Ala, ala, ala. Tama na, tama na. Tama na. Pula-pula na yung balat ko. Ayoko na nga. Pula-pula na. Oh, tama na. Anak ko. Sus, lambing. Malambing. Lambing. <laughs> Tama. Mainit. Bye-bye na, bye. Bye, guys. Bye.